Hello guys, ito na naman kami at welcome sa mga team gala dito sa Quebec, Canada. Ayan, ginutom na naman kami dahil sa sobrang paggagala namin. Hindi namin alam kung saan kami patungo. Kaya sa sobrang lakad, nagutom at yan, nag-healthy-healthyhan pa kami oh, dahil mala, maraming mga gulay. O diba? So ayan ang mga napapala ng sobrang gala at hindi namin alam kung saan kami patungo. Kaya ginutom kami. Ayan, pumasok kami dito pala sa Quebec. Sa Montreal yan. twenty-five C A D lang, only buffet na. Ayan na nga oh, ang daming pagkain. Kaya sulit na sulit na ang aming paglalakbay, paggagala-gala. Pag nagutom ka, oh, ayan ang isa oh, tagdala-dalawa pang plato. <laughs> Ayan na nga at kumakain na kami. Seryoso ang tatlo sa pag-uusap. Ano kayang pinag-uusapan oh? Feel na feel ko na sa Dennis ah. Sa Dennis, sinong pinagchichismisan mo yan? <laughs> Chismis na chismis pa kayo ah. Ayan. Pinagchichismisan daw nila yung kanilang sahod. Siguro malaki yan nakuha. Parang si Ma'am Love malaki yata itong nakuha sa ano eh. Sa, ano ang tawag nga nun? G S T. Sa kanyang tax refund. Kaya sabi niya siya daw mang libre. <laughs> May pa-ice cream pa yun mamaya. Sir Joel, oh, galing pa yun ng G Y, walang tulog-tulog. Pero nakakagala pa. Hmm? Sige, kain lang ng kain. Napakasarap pala talaga gumala dito pag tuwing, ano na, tawag nito, tuwing walang pasok, ayan, makakagala ka rin dito. Kailangan mong i-enjoy yung buhay mo dito sa Canada dahil alam na alam mo na wala ka ditong pamilya. So, kailangan laban lang. Kailangan mong maging mas, ano nga, magtiyaga. Diba?
Five hours later.
Tapos na kami kumain.
Yeah, sarap.
Let's go, kami ay gagala na naman. At ito na nga guys, after namin mabusog, ayan, pumunta na naman kami doon sa taas, nagpahangin-hangin at nanonood sa paligid habang nag-uusap-usap yung tatlo, oh, seryoso. So ayan. So after namin kumain at mabusog, gala-gala naman doon, oh. Tingin-tingin sa paligid at manood ng magagandang view.
Habang nagpapahangin na naman kami sa taas. Kung makikita nyo, napakagandang paligid dito. Napakaaliwalas at uh, fresh na fresh yung hangin. So kung ikaw talaga ay stress, tanggal talaga stress mo dito. Lalo na pagkasama mo yung mga grupo mo dati, no? Marang masaya lang sa pakiramdam na yung dati, isang store lang kayo. Tapos magkikita-kita kayo pala ba ang mga ilang years nandito na rin sa Canada. Makalain mo yan. Kaya napakaswerte rin namin na nakapunta kami dito dahil unang-una, uh, magkakasama kayo dati sa store, tapos hindi inasahan nandito pa rin. O ayan na nga sila, feel na feel na nila. Akala na sa pipicturan ko, hindi na alam naka-video pala. <laughs> Mga ulupong talaga itong mga kasama ko eh. <laughs> Feel na feel, sabi ko picturan ko kayo, <laughs> hindi na alam pala naka-video na. O, di ba? <laughs> Late nyo lang na-realize ha. Hmm, sige, tuwang-tuwa ka pa ha. <laughs> Dennis, Talak.
Sir, pag may nakita, pag may nakita kang pogi dito nakakalit, ano sasabihin mo? Jakol po.
Dapat may mga ganon, ganon, ganon dapat yung mga video, di ba may mga ganyan?
Tapos pag tinanong ka na, pag pumasok ka pala sa Victoria's Secret, malalaman mo yung sikreto ni Victoria.
Ano pa ba yung iba?
Ah, dito.
Sorry, wait lang. Hindi ako, wala akong entry sa ganyan. Saglit lang. May, kung may makikita.
Ay, ganda dito.
Pwede yan.
Ay, sir, sir, picture mo ulit, sir.
Ah.
Parang pakita to.
Gusto niyo ice cream?
Yung flavor pa lang, ano pa lang,
Hindi yung ano na tayo.
Yung parang
Ano yan? Kita, kita.
Ano, ang cute! Ay, silip.
Look at your iris
Ako nga. Ako rin nga. Oh, sorry, sorry. Naka-video yan.
Diba?
Anong kulay ka?
Brown.
Brown.
Wait lang, parang may nakasamang ano, cheese.
May,
may tamod na kasama.
<laughs>
Share kami ni Sir Joe. Joke lang. Ano yun? Bakit? Ano yan?
Masarap?
Sarap.
Ah, sige, yan na lang din sa ano. Ano pa nga? Barbie papaya.
Ang sarap niya.
Five hours later.
A few moments later.
Grabe yung sa na kumagat sa akin. Ayun siya, oh. Siya masakit yan.
Bago buyo.
A few moments later.
This for you. Listen from my heart. You. Alright?
Akala naman kami.
Flowers not the flower and the day bloom. My first time living life as they met you. Make the time you some someday. A thousand years won't do. No one of any love. No that is getting love. Maybe I know the face that it was love. There's no way. <laughs>
Five hours later.
At ito na guys, natapos na rin ang aming paggagala at gabi na. Kailangan namin umuwi. Ayan, kami ay nagbabantay na ng train pauwi sa aming destinasyon. Ayan, hindi pa gumana yung aming ticket, oh, pero okay naman, nakalusot naman kami at nakasakay. O diba, inulan na na kami. Dahil gabi na at saka lumakas na rin ang ulan. Ayan, busy-busy kami sa pag-aantay. At doon na nga kami nag-aantay sa loob habang, uh, inaantay namin yung time ng tren papunta sa aming uh, destinasyon. So yan, dyan muna kami tumambay-tambay, nag-aantay, tapos chika-chika ulit. O diba, hindi pa rin nawawalan eh, chika minutes pa rin eh, habang nag-aantay ng train. O diba? Kaya masaya rin talaga pag yung dati mo na nakakasama eh, no? Tapos nagkakita-kita at magkasama pa rin. So ayan na, nakasakay na kami sa train. Tuwang-tuwa, napakaganda kaya ng train na dito. Parang nasa eroplano ka lang eh. So actually guys, up and down yan. So pagpunta kasi namin ng papu- di, sa ano, nasa taas kaya ng pauwi, sa baba naman kami sumakay. So ayan na guys, and thank you for watching. Ito ang buhay namin dito bilang isang O F W sa Canada. Thank you sa panonood at pagsuporta. Goodbye.